Napanood ko po kayo, sabi nyo dun sa isang interview nyo, babarilin nyo talaga.
Sa paa lang po, siyempre, para i-disable lang po. Kasi galing po ako sa opera tsaka may edad na rin po ako eh.
Hindi ko po matatanggap kasi tayo'y gun owners tayo, responsible, bawal yun. Hindi mo dapat nilalabas, sir. Pasensya ka na, ayoko po magtaas ng boses sa inyo dahil nakatatanda po kayo. Pero hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagka ganun, kakasa ka na ng baril. Ay, wag naman po.
Your Honor, kaya po, inihingi ko po ng tawad kanina po yun. Patawad ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo. Yung pong nabatukan ko, naglabas ako ng baril at nagkasa.
Then hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh, lalabas mo yung baril mo, ay pambihira. Hindi po, tatapos na po ang panahon ni Jesse James.
Binatukan mo, di ba? Pak! Binatukan mo. Tapos nanlilisik yung mata niya. Kung hindi ka trigger happy dapat, gumano ka na lang sana, oh. Op! May baril ako, bubunutin ko ito.
Alam nyo, malungkot ako eh. Malungkot ako dahil ako isang taong nagbayad ng kasalanan ko, Sir Gonzales. Nung ako ay dumaan sa ganyang init ng ulo, bumuno ako ng 3.5 taon. Ito po kasing kaso na ipinatong sa inyo, alarm and scandal, 1 day to 1 month. Isa lang masasabi ko, Sir Gonzales, napakaswerte po ninyo. Sapagkat ito pong nangyari na to para sa akin, apektado po dito yung mga responsible gun owners na kami, nabanggit kanina yung muntik nga akong nalaglag sa upuan kasi napag-usapan na naman yung kriminal, buti na may absolute pardon na ako. Nabigyan kami ng pagkakataon uli na magkaroon ng baril. Kasi yung baril, pwede yung depensa yan, tsaka sa sports. Hindi yan opensa. Hindi yan isang bagay na para kang nakainom ng gin, ang tapang mo na pag may baril ka. Sana, kasi kalmado na kayo. Nung dumating kami, kalmado na kayo. Kaya hindi na kami makaporma dito. Parang ayos na kayo eh. Ayos na kayo. Ayaw magreklamo ni Sir Bandiola. Alam niyo, sir, tama naman yung arrive mo eh. Na, sabi nga sa English, when you become a parent, having a principle is not a priority. And bilib po ako sa inyo sa oras na yon sapagkat pinoproteksyonan niyo yung pamilya niyo. Pero bilib din ako dito sa anak ninyo. Kasi itong ganap na to, sana wag nang maulit. Kasi pagka ito, walang naparusahan dito, boss.
Alam mo naman ang ugali ng mga Pilipino, op, nakalusot, baka ako makalusot din. Eh mahirap naman mag-init-initan ng ulo dito, malamig na lahat ng ulo nyo. Pero ako talagang, chairman, malungkot ako. Malungkot ako sapagkat hindi naman sa gusto ko po kayong ano, no? Kaya lang, siyempre may nagawa kayo, boss eh. May nagawa kayong isang bagay na kinasahan mo ng baril yung tao, binatukan mo pa. Eh mainit din ho ang ulo ko, pero hindi ko pa naman nagawa yon. Hindi naman ako ganon. Eh, suntukan, suntukan lang talaga. Magbabag tayo dyan kung gusto mo. Pero pag may baril na talaga, iba na yun eh. Eh sana, wag nang maulit ito. Tapos napanood ko po kayo, sabi nyo dun sa isang interview nyo, babarilin nyo talaga.
Your Honor, i-disable ko lang siya kung talaga susugurin niyo po ako. Kasi sabing inamin naman po niya kanina na wala pa po kayo. Susunggaban niya ako talaga. Susugurin niya ako.
Pero babarilin nyo.
Sa paalam po, siyempre, para i-disable lang po. Kasi galing po ako sa opera tsaka may edad na rin po ako eh.
Ba't po ba kayo naglabas ng baril?
Eh kasi susugod po siya sa akin. Pagbaba ko po kasi nanlilisik yung mata niya. Ang patawad ko pong hiningi kanina, ulitin ko po sa inyo, yung pong nabatukan ko, naglabas ako ng baril at nagkasa. Nagkasa po ako para huminto lang po siya ng pagsugod sa akin, if ever susugod siya.
Eh, alam mo, sir, hindi ko po matatanggap kasi tayo'y gun owners tayo, responsible, bawal yun.
Which inamin naman po niya.
Hindi mo dapat nilalabas, sir. Ah, pasensya ka na, ayoko po magtaas ng boses sa inyo dahil nakatatanda po kayo. Pero hindi ko po ako papayag na tatanggapin po natin yan ng mga gun owners na pagka ganun, kakasa ka na ng baril. Ay, wag naman po.
Your Honor, kaya po, inihingi ko po ng tawad kanina po yun.
Opo, opo. Wag niyo na pong i-justify, sir.
Your Honor.
Okay na po yung na humingi po kayo ng ano, apology. Okay na po, boss. Tapusin na po natin doon kasi lalaki po. Parang iwan po natin sa mga kababayan natin, hindi talaga proper yun na ikaw ay gun owner, eh, lalabas mo yung baril mo, ay pambihira. Hindi po, tatapos na po ang panahon ni Jesse James.
Senator Robin Hood Padilla, if I may ha, kunti lang.
Opo. Opo.
Alam mo, sir, next time, ewan ko kung maibalik pa sa iyo yung privilege to own and possess a gun. Kung maibalik ha, kung maibalik, sakaling maibalik. Pero I'm not assuming na ibalik. Sigurado ako mukhang malabo na. Pero just in case, if you're given a second chance, dapat ganun ang gawin mo. Nanlilisik yung mata niya. Binatukan mo, di ba? Pak! Binatukan mo. Tapos nanlilisik yung mata niya. Kung hindi ka trigger happy dapat, gumano ka na lang sana, oh, op! May baril ako, bubunutin ko ito kapag patuloy kang Pag-assault sa akin, bubunutin ko, may baril ako. Siguro matakot rin yun siya kung abante siya, di ba? Dapat, kasi nagbunot ka, kumasa ka. Pero kung hindi ka bumunot, sabi, may baril ako, may baril ako ha, huwag kang lumapit. Mas makuha mo pa yung simpatiya ng publiko kung ganun.
Tama po.
Ha?
Tama po kayo, Your Honor.
I'm just giving you an advice. Go ahead, Senator Robin Padilla. Please continue.
Salamat po, Chairman. Sir Bandiola, ano pong naramdaman naman ninyo nung kinasahan kayo ng baril?
Yes po, Your Honor. Siyempre po bilang isang ordinaryong tao, kahit sino po matatakot pag kinasahan kayo ng baril.
Opo, ba't naman po kaya siya umabot doon na nagkasa ng baril?
Kasi po noong una binatukan niya ako eh. So normal reaction po natin pag binatukan tayo, magre-react po tayo.
Hindi niyo po nakitang may baril siya?
Hindi ko po kaagad nakita eh. <laughs> Doon ko na lang na ano nang bumunot na siya po.
Na yung baril niya. Bakit po ba kayo nabatukan?
Dahil doon nga po sa pagtapik ko sa kotse niya nang pumasok siya sa bike lane, yun na po na alanganin na po ko sa pinasukang yung space po, alanganin na talaga na pwede nga po ako matumba, na makatama ako ng tao o matumba po ako sa kotse niya at masagasaan po ako.
Ay inaamin niyo rin po na uminit din ang ulo po ninyo.
Nung time na po yun, Oro, wala po akong naramdaman na inta o normal reaction ko lang po na tapikin kasi para nga po ma-call out yung attention niya na oh, ginigitgit mo na ako sa bike lane. Nasa loob ka na ng bike lane eh.
Doon naman po ba uminit ang ulo ninyo nung tinapik po kayo?
Your Honor, ang bangga po niya sa likod ko, kaya kong pagpasensyahan sana.
Opo.
Pero yung sinuntok po yung kotse ko at saka dinerty finger ako, doon po ako nabigla, hinabol ko po siya.
Okay, Chairman. Maraming <laughs> salamat po. Basta isa lang ang paalala ko po sa lahat ng nandirito at sa mga nanonood. Ang baril eh hindi ho yan sandata para maging matapang kayo. Pambihira, oo.